Miyerkules na nga ng umaga ito at suspended pa din ang mga pasok nga ng estudyante dito nga sa amin. Mataas naman ang lugar nga dito sa amin kaya naman hindi nga kami nabahaan. Bali ang nabahaan nga lang dito sa amin ay yung mga malapit nga lang sa ilog at sa sapa. Naka-modular classes nga ang mga estudyante ngayon kaya naman marami nga nagpapaprint sa akin ng mga activity nga nila na dapat nga sagutan. Eto namang dalawang anak ng aking pinsan ay dito na nga nagsasagot ng module nila dahil nga nagpapaturo nga sa akin ito nga lalaki at ito naman babae na anak niya ay dito naman sa mga anak ko nagpapaturo. Ang mga anak ko naman din ay bising-busy nga sa pagsasagot nga ng module din nila. Andito nga sila sa may lamesa, dito nga sa may kusina at habang nga nagluluto nga ako ng tanghalian, bali nga ngayon tanghalian ang niluto ko ngang ulam ay ito ngang hikaydo at ginisa ko lang at nilagyan ko lang ng miswa. Yung pangalawang anak ko naman ay nagpa-print din nga sa akin itong mga picture, ito nga ay assignment nila at ididikit nga lang niya ito sa notebook kaya naman na-print ko na nga lang ito sa photo sticker. Napakalaking ginhawa talaga at malaking tulong nga din sa amin na meron nga kami ditong printer sa bahay. Kahit anong oras nga ay pwede nga silang magpa-print ng mga assignment nila at mga project nila. At nagagamit ko pa nga pang negosyo ito nga printer namin. Eto na ngang lahat ang nagupit ko mga picture, bali nga ididikit na lang niya nga ito sa notebook dahil naka-photo sticker lang ito. At dahil nga busy ako ay eto nga si Sia ay pinabayaan ko nga munang gumamit nga ng cellphone para makapanood din siya or makapaglaro din. Bukod nga sa printing services namin ay isa nga rin akong online seller mga mare. Lahat na yata ay natry ko ngang ibenta. Katulad nga nito, ito nga ang in demand sa akin na mabenta, ito nga mga hanger tsaka yung clip pan. May naghahanap nga sa akin nito kaya naman nag-on hand nga ako nito. Bali nga ito nga ay 6 na dosena at kada 3 dosena nga ang benta ko nga ay 110 pesos. Kinukuha ko nga ng pagkain nga ito nga si Sia para naman makakain na nga rin siya ng tanghalian. Bali nga siya muna nga ang pakakainin ko bago nga ako kumain. At nagpapakyut pa nga ito ng batang ito sa inyo. Susubuan ko na nga lang siya mga mare para nga mas marami nga siyang makain. Bali nga sabaw nga lang ng ginisang hikaydo nga ang ulam niya. Basta nga may sabaw ang ulam ay napapadami nga ng kain ito nga si Sia. Natutuwa nga rin ako sa kanya dahil malakas nga rin siyang uminom ng tubig. Naalala ko nga pala na hindi ko pa nga pala natitiklop ito nga mga damit na nilabhan ko nung Sabado at nung Linggo pa. At uumpisahan ko na ngang magtiklop at baka tamarin pa ako. Nakakatamad naman kasi ang weather, parang mas maganda na nga lang na mahiga, manood ng k-drama at kumain. Joke lang po yun at baka naman magkaroon pa ako ng basher dito. Kayo ba, ano ang pinagkakaabalahan nyo ngayon nga sa bahay? Comment nyo naman sa baba. Pati nga itong mga damit nga ni Sia na nilaban ko noong nakaraan pa ay hindi ko pa rin pala natitiklop kaya naman tiniklop ko na nga rin ngayon mga mare.
Fast forward na nga tayo mga mare at tapos na nga akong magtiklop. Eto namang mga hanger ay ilalagay ko nga ulit dun sa may sampayan dun nga sa may labas. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next mini vlog. Bye!